Paano nalalaman ng PAGASA kung may parating na bagyo? Continuous na pagmamasid sa atmosphere. Hindi naghihintay. Constant ang monitoring. Una, binabantayan nila araw-araw ang kalangitan gamit ang satellite. Step two. Spotting disturbances over the ocean. Nakikita ang unang senyales, cluster ng ulap, low pressure area, L P A formation. Kapag nakita nilang may umiikot na ulap sa dagat, may suspicion na may bubuo. Step three. Surface observations and buoys check. Kinukumpirma gamit ang mga observations mula sa buoys at sea stations. Tinitingnan sea surface temp at hangin. Tinitingnan nila kung mainit ang tubig at gaano kalakas ang hangin sa ibabaw ng dagat. Step four. Radar confirmation, nearer to land. Kapag lumalapit siya ka mas malapit sa bansa, ginagamit ang ground radar para makita precipitation structure at eyewall formation. Paglapit na, radar na para makita ang actual na ulan at rotation. Step five. Upper air measurements. Sinusukat nila ang vertical profile ng atmosphere, humidity, wind aloft. Nagpapalipad ng balloon para malaman kung stable ba ang hangin pataas. Step six. Numerical weather prediction. Computer models. Pinapasok ang lahat ng observations sa mga computer models para mag-simulate track at intensity. Gumagamit ng maraming modelo, ensemble, para estimate. Dito pumapasok ang supercomputers, maraming simulation para makita saan pupunta at lalamigin o lalakas. Step seven. Track and Intensity Forecasting. Forecasters pinagsasama ang model output at observations para gumawa ng official track at intensity forecast. May uncertainty cone, probability. Sila ang naglalabas ng official track at tinatansya kung gaano kalakas. Step eight. Warning decision and signal setting. Nagdedesisyon kung maglalabas ng public warnings at anong signal number alert level ang i-issue. Eight Tropical Cyclone Wind Signals. Kapag kailangan, maglalabas ng signal para alam ng tao kung gaano kalaki ang risk. Step nine. Dissemination to the public. Pinapadala ang bulletin sa media, social media, S M S, radio, T V, at local govt units para maabot ang lahat. Sila ang nag-broadcast ng warnings para makarating agad sa barangay hanggang sa national level. Step ten. Local Coordination and Impact Assessment. Nakikipag-coordinate sa local government units, L G Us, para evacuation at preps. Sinuscan ng flood-prone at high-risk areas. Kasabay ng warning, tinatawagan ng L G Us para maghanda at mag-evacuate kung kailangan.
Step eleven. Nowcast and updates. Frequent. Habang papalapit at habang nasa bansa, nag-u-update ng mga short interval advisories, nowcasts, tungkol sa localized heavy rainfall, storm surge, flash floods. Habang dumarating, maraming mabilis ang updates para sa sudden hazards. Step twelve. Post-event analysis and reforecast. Pagkatapos ng bagyo, nire-review nila kung paano tumama versus forecast. Ginagamit ito para mapabuti ang future predictions. Kaya huwag maliitin ang weather updates, buddy, bawat alerto, galing yan sa matinding pag-aaral at siyensya. Thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe.